Thank you kuya. Ito. Item natin mga boss, kasabay natin. one fifty na singilin ko kuya. Thank you. Thank you. Kain muna tayo ng tikoy. twenty-five. Salamat. Tayo mga boss, trip center tayo siyempre. Oo. Kala ko sa kabila kasi wala ka pa rin sa thank you. Sir, salamat. one sixty-two. one hundred sixty-two. Plus one, two. Okay na po.
May attendance notebook kayo, Noy?
Thank you kuya.
May attendance notebook kayo? Sa ano na lang, Martes.
Go, let's go. What's up, what's up? Biyahe na naman tayo ulit mga boss for today's vlog. Araw ngayon, Sabado mga boss. Ah, oras, medyo maaga tayo, ten forty-five na. Nagsimula ako, nagpagas na ako ngayon, one hundred pesos. Kasi medyo marami pa tong gas ko eh. Tapos papunta na ako sa ating first booking mga boss. Bali, ano, kakaiba yung gagawin natin ngayon na technique. <laughs> Technique eh, no? Kakaiba, medyo may kalapitan lang pero sasabayan natin. Siguro mga nasa isang daan pababa lang siguro yung mga kukunin natin booking. Para mabilis ma-deliver. Subukan natin kung maganda yung ganito kasi natatraffic tayo pag yung medyo malayo-layo eh. Pero try natin yung gantong diskarte. Pang-uubra. Tara, let's go! Okay na, item pick up. Ito. Project four to mga boss, yung booking natin. So, Bahay Toro, Project four, one hundred pesos. Tapos sabayan natin. Tara. Ah. So, item natin mga boss, kasabay natin pagkain. Okay. Tapos to, dito naman to sa harap. Bali yung kasabay natin mga boss dito sa Project eight, papunta ng ano, E. Rodriguez sa Cubao. Tapos yung una natin kinuha yung ano, yung ah, Project four. Tara. one hundred eight bossing. Kanina ka pa nagantay? Tagal ko no. Sakto lang.
Picturean ko lang.
one eleven po yan, kuya.
Ha?
one eleven po.
Okay, salamat, salamat. one eleven daw to. So, tip tayo three pesos. Buena mano. Tara, next na tayo. Ito. Ito lang yan, Project four. Malapit lang to. Yan, three point eight kilometers.
Head east on Ermin Garcia Street toward Yale.
Tara. Let's go! Nagawa na siyang ano, floodway na daanan. Kaya akala ko bawal na pumasok dun.
Tawag dito, putang, kinabahan nga ako eh.
<laughs>
Nung nagbayad ako sa kanila, biglang nawala yung message nila.
Huh?
Oo. Akala ko scam, putang ina.
Bakit tinang, baka kinancel lang, pero nakita naman yung
Pero hindi ano eh, tawag dito, nawala yung Facebook page nila, oo.
message nila. Hindi ko lang <laughs> ano. Picturean ko lang kuya.
Oo. Putang ina, sabi ko, tangina baka mamaya scam pa. Pero kasi bank account yung binigay eh, mala- kaya malabo eh.
<laughs> Ah, ano yung legit. Tsaka ano yung office yung pinikapan ko eh.
Ah, office.
Sarado yung tindahan pero yung pinakaloob sa office ako nag-pick up.
Sa office, oo. Sabi ko, bakit nawala yung message nila sa akin? Dini- na-delete, tapos nawala yung mga post nila.
<laughs> Sige kuya, salamat sir ah.
Thank you, thank you po.
Thank you, thank you. Okay na mga boss, grab na, harap na tayo ng panibagong booking. Booking na malupit, na maganda. O tara, let's go! one fifty na singilin ko kuya.
Tapos tawagan mo ako pagdating mo doon.
Kayo.
Medyo ma- may edad to eh.
Ah, sige po. Kayo.
Gcash, Gcash niya yung bayad sa akin.
Sige po. Kayo na lang po tawagan ko kuya.
Boss, oh.
Sige po.
Baitaan tayo, boss. one hundred. Okay yan, boss. Ingat, ah.
Sige, sige po.
Ngayon ka na naka-pick up eh, no?
Oo, ngayon lang.
Sige, boss. Ingat ka.
Thank you kuya. Okay na, item pick up tayo mga boss. Mga pagkain na bilao. Kala ko meron lang nito dun sa ano Baliches, Kaligayahan, Caloocan North. Meron din pala rito sa Project four. First time ko lang mag-pick up dito. So may nakuha akong booking mga boss. Papunta pa lang ako rito. Ito, Quirino to San Juan para may kasabay. Nadaanan lang naman natin to. Bali pala mga boss, yung delivery ng mga bilao na pagkain ay eighty-five pesos. Pero sabi ni sir, sisingilin ko na daw, sisingilin ko daw doon ay one hundred fifty. So all goods. Ilang dagdag nun? sixty-five pesos. Ganda, maganda. O tara, bilisan natin to. Gladys, ma'am.
Opo.
Sige po. Ito. seventy-four. Kulang ko lang.
Pwede lang, kuya.
Sige po. Salamat.
Thank you. Ito lang item natin, oh. Ito lang sa harap.
two hundred meters, turn House, Ponce de Town, Quezon City Branch.
Para hindi nakahalo sa pagkain. So tara. Ah, San Juan tapos Mandaluyong. Let's go. R G. Picturean ko lang kuya. Thank you. Okay na, drop na mga boss. Proceed na tayo ng Mandaluyong City. Lapit na yan dito. Sure pack na yan. Ayun oh. two point three kilometers mga boss.
Head southwest on P. Parada toward J S C.
Tara. Let's go. Hindi nyo daw, hindi nyo pa daw po ito bayad, ma'am.
Hindi pa.
I-Gcash daw po.
GCash, ikaw cash.
Opo.
Oo. Masarap ba luto nila?
Po. Hindi.
Masarap ba yung
Bin, binook lang sa akin, ma'am eh.
Ay, hindi ba ikaw yung kasama sa ano?
Hindi ako yung rider nila. Ako, ano, binook lang po sa akin.
Ito yung sa'yo.
Sige po.
One, twenty, thirty, kulang.
one fifty po.
Kulang pa nga. Gusto mo, one thirty lang. <laughs>
So, binigay sa atin doon sa delivery ay one hundred sixty. Tapos eighty-five lang yung ano, yung dapat na delivery. So, meron tayo doon na si seventy-five pesos pa sobra. Uh, let's go. Up na tayo ng another booking. Break time muna tayo mga boss. Break time. Kain muna tayo ng tikoy. Tikoy. Tikoy kayo dyan. Maha naman, maha. twenty-five. Thank you. Tapos papuntang ano yung Banawe. Tapos sana masabayan natin.
Fly so high, I'm hypnotized.
Priscilla po.
What's up is down, what's left is right.
Salamat.
Chasing stars.
Okay na mga boss, nakakuha tayo ng kasabay na booking. Manila to Talipapa. Paid by wallet, one thirty-two. O tara, unahin ko muna yung pagkain na isa. Let's go! Tayo mga boss, elevator tayo, second floor.
We're smiling on top of the world.
Thank you.
Dangerous times don't fly too high.
Paano tayo?
Be sure to keep the ground in sight.
Let's go!
Fly forever if you keep it tight.
Sir, pick up po.
Wait lang po. Wait lang, sir.
Oh.
Love the world, but keep the sky.
Nakuha tayong booking mga boss dito sa Masambong, papuntang S M. Sa The Block, S M North. Kasi medyo malayo-layo pa yung talipapa eh. Sabayan natin. Ayun o. Masambong, Bagong Pag-asa, sixty-five pesos.
Kabila?
Oh. Dito kasi ako kanina.
Oo.
Kala ko sa kabila kasi wala ka pa rin. Sabi ko baka wala, hindi ka dito sa kabila. Pumunta tuloy ako dun sa likod.
Ay, sir, bayad na to?
Ah, bed na, bed na.
Bayad na. Sige, sige, boss. Malakas pa rin ba lalamove ngayon?
Sakto lang. Sipag at tiyaga lang. <laughs>
Baba kasi ng rate. Nilalamove ako dati, pandemic. Hanggang nakitaan.
Hmm. Ngayon, ano na, no? Umaba na. Thank you, boss. Thank you.
Napakamura na. Thank you, boss. Salamat.
Tara. Let's go, talipapa. Thank you. Pick up. Ayan. Dito na rin bayad niyan, ma'am. Picture. one hundred seventeen, ma'am. Suklihan ko lang, ma'am.
Head south on General Avenue toward G S I S E A Street.
Okay na raw. Maraming salamat po. Pipicturean nyo, ma'am. Doon sa motor. Salamat. Okay na, ma'am. Thank you. Okay na, mga boss. Nakuha tayong booking. Papuntang ano to, Santa Ana, Manila.
Turn right onto
Pagkain, one hundred seventeen. Tas nakakuha ko ng kasabay. Eto, pipick upin ko muna ngayon. Tara, samahan nyo ako. Let's go! Ma'am, na mag-pick up po ng pintura. Okay na, item pick up. Abono yun ng one thousand two hundred eighty. Ito yung item natin. Pintura. Tara.
east on G S I S Avenue toward Benefits.
Go!
Reese's Lashes.
Wala, ano?
Yung branch nila.
Ayaw nilang ilabas sa market, matibay kasi.
Ah.
Ang inaano lang, ang inaano lang nila, yung mga
Fast, fast. Tulungan ko yung angat natin.
Ang masilya to eh. Semento.
Ay, yung resibo kuya.
Nasa iyo, magkano?
one sixty-two.
Ha?
one hundred sixty-two. Plus one two eighty. one four forty-two kuya.
Ha?
one thousand four hundred forty-two. Okay na kuya. Thank you kuya. Salamat, salamat.
Ganun din, eh, sa ako kukuha, di ba?
<laughs> Malayo yung kuya. Thank you, thank you po. Thank you po. Laki ng dagdag natin mga boss. Kasi ano lang to eh, one four forty-two. Binigay niya sa akin ay ano, one six. So one hundred fifty-eight. one hundred fifty-eight pasobra natin. Grabe, swerte. Woo! Ah, next drop off. Shoutout ka muna, naka-vlog ako ngayon eh.
Sabi ko na nga ako eh. Ayun o. Araw-araw kita pinapanood eh.
<laughs>
Ay, sabi ko na, nakita ko yung motor mo eh. Sabi ko narinig ko yung boses mo yan. Yung ano mo po. Po. Yung ano.
Tumawag yung customer eh. Nahanap na ako eh. Dalawa kasi to, dala ko. Laki nga ng, ang laki ng tip sa akin dyan oh.
Laki ng tip.
one hundred fifty plus.
Naka-vlog kaya?
Oh.
Ha? Shout out, shout out. Shout out.
Taga saan ka, Paps? Taga saan ka?
Sa ano lang, Blooming Trip.
Ah, Blumentritt, Manila.
Oo. Yeah. Shout out, boss.
Paps oh.
Shout out sa mga kaibigan ko.
Yun.
Taga Blooming Trip. Mga Y G B.
<laughs>
Nakita rin kita. Ay kita pinapanood eh. Radyo mo ako eh.
Ayos ba? Ayos ba yung ano, yung mga technique natin? Ayos ba?
Oo, galing mo yan. Kaya nabubuhayan din ako maglalamove eh. Salamat ya.
Si sipag lang. Okay, Paps.
Ingat ya, oo.
Ingat, ingat.
Oo, ya. Salamat ya.
Mamadali tong ano ko eh. <laughs>
Ingat, ingat. Nakita ko na yung motor mo. Saka yung kuya mo ano. Nasa harapan.
Lala tayo ni Paps. Thank you po, thank you. Thank you kuya, thank you. Okay na mga boss, drop na. Hap na tayo ng another booking. Let's go! Papuntang lang center po. May sabaw yan ma'am, wala. one oh two. Thank you. Papuntang Diliman Salang Center. Tapos nakakuha na agad ako ng booking na kasabay natin. Ito. Papunta naman tong Fairview. I-pick upin ko muna ito mga boss.
Oh, one fifty. Uy, sobra. <laughs> Sige po. Flowers.
Oo,
Ba't may dala ka na?
Ah,
May dala ka?
pagkain.
Ah, kasabay niya?
Oo. Doon din, sakto din, doon din sa drop off, isa lang.
Drop off? Oh? Saan ba yan?
Sa ano, sa may loading dock sa Soler.
Ah, Soler. Paranaque ba ang Soler, no?
Oo, Parañaque.
Ito, dalawa nga din to. Ito, so, pagkain din. Thank you, sir. Okay na mga boss, sa item pickup, nakakuha tayong booking. Yung item na yun na bulaklak, papunta yun ng ano, Fairview.
Turn right onto A X.
Dito ako pinick up sa banda sa may Makati na. So, unahin muna natin to. Nilipat ko na sa harap yung ano, yung pagkain. Ito, nasa bag na isa. Malaki rin pala tulong na itong bag ko na to sa harap.
In four hundred meters, turn right onto Malunggay.
In case may mga item na hindi pwedeng pagsamahin, di ba?
You are on the fastest route despite heavier than usual traffic. You should reach your destination by seventeen fifty-one.
So tara, Diliman ng center, let's go!
Then it's your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive.
Tara.
Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life.
Next na tayo, drop off Fairview. Let's go!
They'll try to kick you while you're down. They wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt. They're silently scared that you'll figure it out.
Sige na. Thank you. Okay na. Finish, deliver na tayo mga boss. Nandito tayo ngayon sa Fairview. Pero malapit na to sa bahay. So oras ay six twenty-nine. Aga-aga tayo ngayon natapos kasi uh, maaga rin naman tayo nagsimula kanina. ten forty-five ba yun? Mag-alas onse. Kadalasan kasi labas ko alas dose o kaya alauna. Kaya inahabol din natin yung, yung deliver. Kaya inaabot din tayo ng gabi. So susubukan ko na rin lagi na medyo maaga-aga. Mga alas diyes siguro okay na yun.
So ayan mga boss, sa biyahe natin eh goods naman yung deliver natin ngayon. Maaga rin ako natapos sa pagdi-deliver. So nangyari mga boss, eh ang mga kinukuha nating booking, syempre yung meron laging ano, yung, yung area na laging may booking, gaya na kanina, Project four, Quezon City, ah, Mandaluyong, Makati, Manila. Ayan, nag-iikot-ikot lang tayo dyan. Tapos kung may pumasok man na booking kahit regular lang, eh sinasabayan ko. Kahit wala siyang ano, addition na priority. Kahit regular, binibira na, sasabayan pa natin para mabilis din yung ano natin, deliver. Kasi ang hirap din pag yung aantayan mo pa ng ano, may priority fee. Eh, lagi tayo naliligo sa order. Eh, syempre, marami rin nag-aabang sa ganung booking. So, nahirapan tayong kumuha ng ganun. Nasayang yung oras. So, ginagawa ko na lang, eh, kung ano yung meron, tapos sasabayan na lang natin para good yung biyahe natin ngayon. So, yun. Sa, syempre, dahil malap-, malapit, hindi gaanong kalayuan, medyo nakarami tayong booking ngayon. <laughs> Ayan o. Naka eleven, naka eleven bookings tayo mga boss. Ito. eleven, tapos kumita tayo dyan ng ano, nine hundred five. Tapos yung kanina na tip natin na ano, grabe, ang laki nun. Sabagay kasi ano, medyo mabigat din yung item na yon, pero hindi na ako naningil dun about sa, sa bigat. Basta yung booking kasi na yun ay hindi naka ano, ah, hindi nakapaabono, kumbaga naka-note lang siya na may aabonohan na one two eighty. So ilagay ko na lang dito sa screen mga boss kung magkano yung mga tip natin. Sigurado malaki-laki to. Sa oras, ilang oras ba? Ah, ten, sabihin natin eleven, twelve, one, two, three, four, five, six, seven hours tayo mahigit na bumiyahe mga boss. Tapos yan yung kinita natin, nine hundred five. Malinis sa app yan ha. Bukod pa yung mga tip natin tsaka yung mga padagdag. So dito ko na tatapusin ang vlog ko mga boss. Like, comment, and share. Like kayo mag-iingat. Peace out. See you next vlog. Woo! Laban lang. Let's go! Shoutout ko muna, naka-vlog ako ngayon eh. <laughs> Taga saan ka, Pap? Taga saan ka? Ah, Blumentritt Manila? Also.